Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. I-share ko lang po ulit sa inyo itong bagong gawa na taniman ng mga strawberry. Ayan po sa inyong harapan. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Yan, eto na nga po. Ito yung unang ginawa na taniman ng mga strawberry. Ngayon po, nakompleto na yung PVC pipe na tataniman ko ng mga strawberry na nandun para malinis na po to. Mga January po, ililipat ko na doon itong dalawa na to kasi mapapagalitan na ako ni Sir Bernie. Kaya kailangan kong itabi to kasi kapag nag-basketball ang mag-aama, matatamaan ng bola itong mga strawberry na to. Tiyak, mamamatay to. Kaya ililipat ko dito yan kapag yung araw nandito na. Kasi ngayong November, nandito yung araw na gustong-gusto talaga ng mga strawberry. At i-update ko na rin po kayo dito sa mga tinanim ko na strawberry. Bale, itong mga strawberry po na to, nung unang tinanim ko, talagang kinabukasan, nalanta sila. Pero yung lanta na malata lang pero hindi namatay. Pero ngayon po, makikita ninyo, pinakita ko na nagkaroon siya ng bulaklak dito. Yan, kaya lang, alam ko naman na hindi magtutuloy yung bulaklak na to. Kasi, nag-uulan, ayan o, nag-uulan, hindi tumuloy yung bunga. Kaya po, hindi naman po ako umaasa sa mga susunod na buwan pa, tsaka po ito magtutuloy yung bulaklak. Pero nakakita din po ako dito na nagbulaklak din. Ayan o. Oh. Yan. Baka tumuloy to. Kaya lang po, baka maliit lang to kasi kapag ganitong mga unang mga bunga, hindi pa malalaki. Bali dalawa yan eh. Ito yung isa oh. Yan. May nakikita na ako na bunga. Ayun sa gitna. Hindi kagaya nito na sunog. Yung gitna niya, yun oh. Kaya hindi po yan nabuo. Tapos, meron pa dito sa taas na bulaklak.
Ayan, oh. Ayan. Nag-i-start na sila na mamulaklak. Pero, nag-i-start na rin sila na mag-runner. Ito yung inaantay ko na mag-runner muna bago mamunga, bago magbulaklak. Kasi nga po, kapag nagsabay, halimbawa itong puno na to, may runner na kagaya nito. Yan o. Ito. Bale, yung runner na to, ito yung ayaw kong mangyari na magsabay yung bunga at saka yung bulaklak. Kasi nga po, kapag may bulaklak, papatayin ko yung runner. Kasi, makukuha ng runner yung sustansya ng mother nila. Kasi mabilis din po to na dumami yung runner na to. Halimbawa, nag-runner to. Tapos dito, susulputan ulit siya ng runner. Tapos yung runner na yun, susulputan ulit ng runner. Kaya mas maraming nutrients na makukuha niya sa mother plant. Kaya mas pipiliin ko yung bunga kesa dun sa runner. Kaya ngayon, ang gusto ko palang mangyari, maglabas muna sila ng mga bagong runner. Kasi ayan oh, ang daming runner dito. Tingnan nyo to. Ayan oh, parang eto, runner na nito. Ayan. Oh, ang dami nang lumalabas eh. Nakikita ko to kapag chinecheck ko. Eto, runner din to. Dito galing sa, eto. Ayan oh, dito galing. Ang dami ng runner. Maraming nag-aabang po ng runner ng aking strawberry. Kaso, pupunuin ko po muna itong aking mga taniman na to para mas maraming lumabas po na runner. Pero kasi kokonti na yung nandun, hindi na magkakasya dito. Kaya mga ilang piraso na lang ang matataniman ko nito. Mga, dito siguro matataniman ko mga dalawang PVC pipe na lang. At yung aasahan ko lang na itatanim sa mga ibang PVC, itong mga runner na nandito. Ito nga, tingnan nyo, nilalabasan na ng ugat to. Bali, bababa ko lang siyang ganyan. Kung ayan yung runner, at ito yung mga wala pang tanim, ibababa ko lang siya sa lupa. Kung ito ay may lupa na, ibababa ko lang po siya na ganyan. Yun, tutubo na. Ito, may runner pa pala rito. Yan, oh. Yan. Oh. Yan, dito galing.
Kaya po, yan, pwede ko na dito ibaba yung mga runner na yan. Pipinturahan ko muna itong mga PVC pipe na yan para lagyan ko ng lupa at yung runner ilagay ko. Tapos sa ngayon, nakikita ko para talaga magsasabay yung bulaklak at saka yung mga runner. Kasi alam ko kapag lalabas na yung mga bulaklak, kagaya nito, tingnan nyo. Lalabas muna itong nag-iisang dahon na to. Ayan. Kasi yung dahon ng strawberry, sa isang tangkay na yan, tatlo. Pero kapag magbubunga na siya, lumalabas yung isang piraso lang. Yan. Ayan no, tingnan nyo. Unang lumabas isang piraso tapos lumabas yung dalawang bulaklak. Ganyan yan. Tingnan nyo dito. Eto. Yan. Isa rin. Tapos lumabas yung mga bulaklak. Eto yung bulaklak. Tapos eto yung sample ko. Nasaan ba? Kanina nakita ko eto. Ayan, eto. Yung maliit lang na strawberry na tinanim ko rito. Tingnan nyo. Diba? Isang tangkay na yan. Tatlo yung dahon. Tapos, ayan, may lumabas na iisa lang. Ibig sabihin, lalabasan siya ng bulaklak ayun. Dito. Yun. Ganun lang po yung pagtatanim ng mga strawberry. Nakaka-excite lalo na kapag namunga yan. Tapos, di ba, pinakita ko sa inyo na kung ito'y nagtuloy, nakalaylay lang siya dito, yung bunga niya. Kaya maganda po kapag namunga lahat yan. Kaya pipinturahan ko nga ito ng kulay black kasi dito, kapag namunga yan, hindi kita yung kulay ng bunga ng strawberry kasi kulay red. Halos yung orange na to tsaka yung red, magkakulay sila. Kaya pipinturahan ko ng black na kagaya nito para kapag namunga sila, maganda. Yan po. Tapos, bago ko ipakita to sa inyo nung mga nakakaraang linggo, iilan na lang yung natira na mga tangkay na yan. Iilan na lang yan kasi nga mga nagkaroon ng ganito, ng itim-itim, tapos nalanta na, kagaya nito. Ayan, kaya tinatanggal ko po yan, yung mga ano na yan, yung mga tuyo na yan. Ginagawa ko libangan talaga kapag nag-iikot ako dito tapos chinecheck ko sila. Yung mga ganto na tuyo, tinatanggal ko na yan at saka yung may mga ganyan na dahon. Ayan, tinatanggal ko yan.
Bale, yung ginagawa kong pag-aalaga dito ngayon, sa fertilizer, wala pa naman ako nilalagay na fertilizer kundi yung hinalo ko sa lupa na Carabao manure. Ito pa lang yung fertilizer na nandyan. Hindi ko pa po yan nilalagyan ng complete fertilizer kasi ang mga strawberry, matakaw po sa fertilizer yan. Kailangan 15-30 ng buwan, nilalagyan mo sila ng fertilizer para po mas malalaki yung bunga at mas marami yung bunga. Ganyan po yung pag-alaga ko. Tapos, yung mga tumutubo dito na mga damo-damo na ganyan, tinatanggal ko po yan para hindi na makaagaw pa ng sustansya sa lupa. Para sa mga strawberry, nakukuha pa niyang mga damo na yan. Tapos ito nga po, ganyan lang oh. Yung mga tuyong dahon, ganyan lang po ang ginagawa ko. Ito, nakalaylay na to. Tinatanggal ko na yan, hinihila lang po na ganyan yan. Tapos ito, yung may mga dahon na yan, na ganito, yan, tinatanggal ko na rin yan. Madali naman tanggalin yung mga ganyan. Ayan. Hinihila lang o kaya left and right lang. Ayun. Ganun lang. Kailangan lang laging malinis yung puno ng strawberry para hindi siya pamahayan ng mga insekto o fungus dito sa baba nila. Ayan, o, tinatanggal na natin yung mga nakababa at yung may mga sakit na dahon. O, yan. Ito po pala araw-araw, dinidiligan ko itong strawberry na to. Kasi sa sobrang init, napakadali po na matuyo yung kanyang mga lupa, ang kanyang lupa. Ayan, o, tingnan nyo, ganyan. Talagang tinatanggal ko sila lagi. Nililinis para hindi pamahayan ng insekto. Ayan. Itong mga runner na to, hahayaan ko lang muna dyan hanggang hindi ko pa natatapos pinturahan to. Pero kung iyan ay nakalagay na sa separate na taniman, mas madali na yan lumaki. Mas mabilis po lumaki yung mga strawberry na ganyan. Kaya kailangan ko na natapusin yung pagpipintura dito sa aking taniman ng strawberry. Ayan, oh. Dami.
Ayan, iniisa-isa talaga. Lalo itong mga damo na to, yung, ano tawag sa damo na to? Yung mga gamot daw to eh. Ayan, pansit-pansitan. Napakalakas nilang dumami. Dito sa strawberry, palibhasa nga araw-araw dinidiligan. Ayun, mas malakas silang dumami kasi 'di ba ang pansit-pansitan na yan, mas gusto nila yung moist. Laging basa yung kanilang lupa. Ayan po. Tapos may share ako sa inyo itong plant rack na to. Yan. Itong plant rack po na yan, bale, pinatanggal to ni Sir Bernie sa ginagawa niya na PLC trainer. Malambot daw kasi to. Itong pinakabakal na to. Pero talagang malambot. Kaya hiningi ko na lang kay Sir Bernie para gamitin ko o patungan ko ng mga Phalaenopsis orchids doon sa taas. Bali, dalawa na yung plant rack ko ng Phalaenopsis orchids sa taas. Ang gagawin ko, ito yung pinaglalagyan nito. Nitong mga bakal na yan. Ito, ganito. Yung mga pinaglumaan ni Sir Bernie na ganito, dito ko lalagay. Yan, pinauwi ko yung electric na lagari namin na maliit para maikat ito at sumakto dito sa plant rack na to. Yan po, tatapusin ko na po itong aking video at padilim na naman. Dapat kanina pa ako nagsimula magpintura. Excited kasi ako na ipakita sa inyo na wala pa tong pintura. Tapos, i-update ko ulit kayo kapag napinturahan na yan at tataniman ko uli ng mga strawberry at mga runner nitong aking mga strawberry. Ayan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Keep safe everyone. God bless.